So hello mga ka-hunter, Philippine Coin Hunter nga pala. So ito na naman tayo guys sa ating pag-share ng ating collection. At the same time, isasabi tayo ng totoong presyo base sa ating karanasan. So balik tayo dito sa ating tatalakay na limampung sentimo. So twenty pesos siya lahat. So ibig sabihin na forty peraso yung nasa loob nito. So bilhin natin dito dati guys sa uh, pagkakatanda ko nasa three thousand pesos. So sa twenty pesos divided by uh, two, kasi fifty, fifty centavos nga lang siya. So forty peraso, pumapatak siya ng seventy-five pesos ang isa. So napakaganda ng kondisyon nito guys. Ayan oh. Kumbaga hindi pa po ito nabubuksan talaga. Uh, ayan. So jackpot tayo guys na nakabili tayo nito noon na mayroon na tapat na mayroon tayong pera. Tapos mayroong available na ganito. Kaya ito ito yung pinaka isa sa gusto kong collection guys na naka, nagkaroon tayo ng ganito. So plano ko pang babaklasin ba siya or hindi, pero sa tingin ko hindi ko muna babaklasin guys. Ayan. Uh, parang nasilip ko na tong taon nito, pero hindi ko pa nasilip kung ano yung uh, laman. Ay, hindi pala to. Ay, ito nga, nasilip na natin. nineteen ano siya. nineteen seventy-four yung taon niya. Ayan, ako yung nagsulat niyan. nineteen seventy-four. Sinilip ko kung anong taon siya. So, ayan. Maraming salamat sa panonood. Philippine Coin Hunter nga pala. Happy hunting everyone. Paalam. God bless. Bye-bye.